Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. At ito, naghahanda ako at malilipat na naman tayo. Sanay na ako sa ganitong buhay. Palipat-lipat. Since dumating ako dito sa Saudi, ilang lugar na ang napuntahan ko. Lahat na yata ng lugar dito sa Saudi Arabia, nalibot ko na. From east, west, south, north. Kaya sanay na sanay na rin ako sa mga biyahe na ito at palipat-lipat. Pero ang masakit, minsan mapapamahal ka na sa lugar tapos bigla kang malilipat. Nakakalungkot. At ito, nalipat ako dito bago dumating ang pandemya. Ilang taon na nakalilipas, nasanay na ako sa pamumuhay dito. Naging masaya at ngayon heto, napakalungkot. At inihanda ko na yung aking mga gamit. Kaya at malilipat na naman ako sa ibang lugar. Sa mga kababayan ko dyan na nandito sa abroad, ganito talaga ang buhay. Minsan may saya, may lungkot. Kaya enjoy na lang natin ang ating buhay. Life's going on, ika nga. Hindi naman tayo permanente dito sa abroad. Kaya kung inaakala ninyo na ang saya ninyo ay hanggang katapusan, nagkakamali po kayo. Minsan masaya, minsan malungkot, yung mga happenings na nangyayari sa buhay mo, mga ginagawa mo, nasanay ka na, pero hindi pala. Lilisan at lilisan tayo. Kaya heto ako, nakakalungkot at malilipat na naman ako. At ang hirap talaga ng ganitong sitwasyon, yung palipat-lipat ka. Tignan ninyo yung mga damit ko, napakarami. At dalawang box pa yung aking pinaglagyan at mga luggage, ayan, napakarami. Buhat ko yan kapag punta kami sa site. At hayan, mag-iimpake ako. Tingnan nyo naman, napakarami. Di mo alam kung saan mo ilalagay. At heto, siguro ipapadala ko muna sa Pilipinas sa mga gamit ko na ito. Mag-iilan na lang ako ng tira sa mga sinusuot ko sa pang-araw-araw. Kahit napakarami na magaganda mong damit, magaganda mong sapatos, magaganda mong mga pantalon, hindi mo rin masusuot, hindi mo rin mai-enjoy. Kasi sa araw-araw na tinatrabaho mo, halos ang suot mo, uniforme, safety shoes, Masusuot mo lang yan kapag day off mo, once in a month. Tingnan ninyo, oh, napakarami mga magagandang damit, magagandang pantalon. Minsan susuot ko lang yan isang beses sa isang buwan. Sa napakarami ng mga pag-iipon ko ng mga damit ko na yan, mga pantalon ko na yan, hindi ko rin nai-enjoy. Ganun pala. Kahit na bumili ka ng bumili, gusto mo mang isuot, hindi mo maisusuot. Isusuot mo lang yan kapag lalabas ka, gagala, pero hindi araw-araw. Once in a month lang kapag sahuran na. Kaya kayo mga kababayan ko, kung kayo nandito, kung ano lang ang mga isinusuot ninyo, yun lang ang bilhin ninyo. Huwag kayong masyadong bili dito, bili doon. Ako ang nangyari guys, kapag sahuran, bili dito, bili doon. Ayan, kagaya ngayon nangyari. Nalipat ako, hindi ko alam kung saan ko na naman dadalhin itong mga gamit ko. Kaya kung kayo ay may mga gamit, ipunin ninyo, iimpake nyo na. Kapag ganito yung mga sitwasyon na ang trabaho nyo ay hindi permanente, katulad namin, kung saan saan kami napupunta. Punta dito, punta doon. Lahat na yata ng lugar dito sa Saudi Arabia, napuntahan ko na. Sa Jeddah, sa Taif, sa Al-Baha, Bisha, Kumpuda, Makkah, Riyadh, from north, east, west, south. Napakaraming mga lugar na napuntahan ko. Hindi nyo na ako maliligaw dito sa Saudi Arabia. Kaya heto, nakakalungkot man. Ganyan talaga buhay. Nasanay na rin ako. Ano man magagawa ko? Malilipat tayo, di ba? So, ayan. Ang problema ko lang guys, itong ating mga kagamitan. Napakabibigat niyan. Tingnan ninyo, oh. Puno itong ating box. At ang mga box ko pa kahapon, dineliver ko, pinadala na sa Pilipinas. Bahala na sila dun <laughs> mag-ipon. At ayan guys, at maghahanda na tayo para sa pag-iimpake. Napakaraming mga damit ko niyan. Kaya kayo, kapag may mga damit kayo guys, mga kagamitan, huwag kayong mag-ipon ng maraming marami, mamumroblema kayo. Advice ko lamang po. Katulad ko, hayan, hindi ko alam kung saan ko dadalhin ang mga kagamitan ko na yan. <laughs> Napakarami. At ang gaganda ng mga pantalon ko, mga damit ko, hindi ko na isusuot. Ang araw-araw ko lang nasuot yung uniforme. Masusuot ko man yan once in a month kapag lalabas kami.
Kaya, ayan, natuwa lang din naman kasi ako. Kapag gusto ko ang isang gamit, kapag sahuran, may mga sales, sige, bili dito, bili doon. Kaya heto, tambak ngayon. <laughs> Ang hirap mag-impake at hindi mo maidadala yan sa site kasi nga maliit lang ang kwarto namin. Papagalitan ka ng supervisor at hindi mo alam kung saan mo ilalagay ang mga gamit mo. At itong bahay na aking tinirhan, mamimiss ko to. At ang mga masasayang bonding namin, wala na. Ito yung mga kasama ko, umalis na rin, nalipat, at ako na lang natitira dahil ang mga gamit ko ay naiwan at ngayon ay inihahanda ko na. At yung isa ko kasama dito, sa tagal na rin ng taon na inilagi niya, nagkasakit, namatay. At hindi niya na nakuha din ang benefits niya dahil nagkasakit nga at ayun, nagbakasyon, hindi na nakabalik. Kahit na anong plano mo sa buhay, kung daratang ka talaga ng sakit, kamatayan, hindi natin alam. Kaya sabi nga nila, ang mga OFW ay bayani. Kaya hirap ng OFW, akala nyo lang na masaya, pero napakalungkot. Oo, kumikita ka, pero yung kalagayan mo, tiis, sakripisyo, mga pangungulila sa mga taon na inilagi mo dito para maibigay sa pamilya mo yung kanilang pangangailangan, para maibigay mo yung maitustos mo sa mga anak mo yung kanilang pag-aaral. Ang iba dito tumagal na ng ilang taon, 30 taon, 25 taon, 15 taon, pero nandito pa rin sila nagsasakripisyo. Kaya ako, heto, ako rin, napakatagal ko na rin dito sa abroad, pero ganun pa rin. Araw-araw. Ganito ang sitwasyon, papasok, uwi, kakain, matutulog, maliligo, kakain, papasok, araw-araw. Diba? Ang lungkot. At nagpapasaya lang sa atin kung may tatawag sa atin, mag-aalala. At kung minsan, ito, nililibang ko na rin yung sarili ko. Pa-vlogs-vlogs para maibsan ng kalungkutan. Hindi nyo lang nalalaman ang mga buhay-buhay namin dito. Oo, masarap pakinggan ng OFW, pero maraming tiis, sakripisyo ang mararanasan mo. Magtanong kayo at mag-abroad para alam ninyo kung anong buhay-buhay namin. Ayan guys. At maghahanda na ako at ilalagay ko na ito sa mga box.
At ito yung iba ko na pinili na susuotin ko. At sa araw-araw na gagamitin ko, ito na lang siguro yung natira. Yung isang bag sa isang box na ito. Napakarami, kulang sa 500 piraso na mga pantalon, kasama ng mga damit, underwear. Ayan guys, napakarami. Tignan ninyo. Punong-puno yan. At ito yung mga t-shirt ko pa. At ito yung aking mga bagahe. At ito mga aking mga pagkain. At ito yung aking salas. At ito kasama na rin yung kusina namin. At isang kwarto ito. At ang mga kasama ko wala na, ako na lang. <laughs> At ayan guys. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At binahagi ko lang ang buhay-buhay pa rin dito sa Saudi Arabia. Paano mamuhay, paano magdiskarte, at paano mag-survive. Ayan. Jay watching po, Pobreng Kapampangan. Nakakalungkot. At aalis na naman ako dito sa site ko. Ayan. Bukas, punta naman ako sa ibang lugar. Sanay na rin ako ganito na buhay-buhay, na palipat-lipat, travel-travel. Kaya kayo, sa mga kababayan natin dyan, na katulad ko na nagtatrabaho na hindi permanente, huwag kayo mag-ipon ng mga gamit na ganyan karami. Dahil mahihirapan kayo at hindi nyo alam kung saan nyo ilalagay yung mga gamit ninyo. So, ayan guys. Enjoy watching.